Patuloy ang pagkilos ng Presidential Anti-Organized Crime Commission laban sa iligal na Pogo, lalo't lumalabas sa datos na mahigit 400 pa ang kailangan nilang buwagin. Ang sentro ng balita mula kay Luisa Erispe.
Hindi lang ang Metro Manila, kundi buong bansa ang operasyon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa pagtugis sa mga iligal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Mula kasuluk-sulukan ng mga gusali, hahalughugin ng PAOCC para masawata ang mga foreign nationals na gumagawa ng iligal. Sabi ng PAOCC, itinuturing ito na isa sa tagumpay ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
At least nahubaran natin na yung mga POGO na nagtatrabaho dito, nakala natin nagbibigay ng pera, nagbibigay ng trabaho, nagbibigay ng something na pwedeng ikaangat ng bansa natin. Eh, hindi pala totoo yun. Ang nangyayari pala is yung pangako na yon hindi nangyari. Pag nawala sila, baka tumahimik po tayo.
Tatahimik ang buhay natin lang.
Sabi rin ng komisyon, patunay ito na hindi pa rin uubra ang iligal na gawain sa bansa. Katunayan, patuloy nilang tutugisin ang mga POGO na may iligal na operasyon. Sa ngayon, 5 malalaking iligal na POGO Hub pa lang ang nare-raid ng komisyon at may 402 pa silang hahabulin dahil sa datos ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR, 42 lang ang lehitimong nagparehistro na POGO. Hindi naman basta pagtugis sa iligal lang ang nagagawa ng mga raid. Nagagamit din ang mga pasilidad na ito para sa mga proyekto ng gobyerno.
Yung karamihan, like yung lima na ni-raid natin, na malalaking POGO hubs, lahat yan, ipinoforfeit natin yung mga buildings, yung mga sasakyan.
Civil forfeiture po.
Yes, naka-civil and criminal forfeiture. So, hindi pa nangyayari yan.
At least may mapalaman ng gobyerno, no?
Yes, kaya ang nakakatuwa dito, yung isang pinorfeit natin sa Pasay, ginagamit na ng DSWD for yung mga rescued victims. Doon nila hinahouse, tapos ginawa na rin natin kulungan yan ng mga nahuhuli natin sa POGO.
Para naman sa mga nahuhuling foreigners na damay sa iligal na operasyon, diretso silang ipinadedeport ng gobyerno. Sabi ng PAOCC, lumalabas na 1,000 na ang napapadeport nila. At para naman sa mga pamilya ng mga foreigners na naiwan dito sa Pilipinas, handang umalalay sa kanila ang gobyerno.
Nakikipag-usap na po tayo sa DSWD para po tulungan sila, no? Kasi hindi naman talaga kakayanin ng PAOCC. I mean, habang lumalaki yung bata. Sa ngayon, dahil mga...
Hindi naman kayo full-fledged na cabinet department eh, hindi ba?
Opo, yes, opo. Eh, sa ngayon, kung mga bata, panggatas-gatas, pa-pampers-pampers, pa-hospital, kaya pa po namin eh. Pero siyempre, kailangan po ng pag-aaral niyan kung after that, di ba?
Pero bukod sa pagtugis sa POGO, isa ring malaking tagumpay ng PAOCC ang investigasyon naman kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Dahil dito nabulatlat ang kalokohan ng mga foreign nationals.
Naging playground nila to eh. Parang nakakita sila nung, dito, Kaya natin bilhin yung ano, kung gagawa tayo ng kalokohan natin, pwede natin bilhin para makalaya tayo. O kaya dito pwede tayo magpalit ng pangalan kahit fugitive tayo sa bansa natin, pwede tayo magpalit ng pangalan dito, ang dali kasi bibigyan tayo ng ID.
Samantala, nakabantay din naman ang PAOCC sa pagpasok at paglabas ng mga bultong droga sa Pilipinas. Katunayan, pinag-uusapan na rin nila kasama ang Philippine Drug Enforcement Agency na magkaroon ng mga bantay sa mga port area sa bansa, pribado man o pampubliko. Ito ay para hindi makapuslit ang mga droga o kahit mga iligal na gawain sa Pilipinas. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.